Hello mga katrending! Welcome back to ZK Trend. At dahil konfirmadong konfirmado na dadalo nga ang ating DonBelle sa Star Magical Christmas ng ABS-CBN, sobrang excited na nga ang mga taga-suporta ng DonBelle ng dahil dito. At sa katunayan nga ay nasa Okada, Manila na itong ating Belle Mariano at talaga namang grabe ang saya nga ng mga netizens. Mangyayari nga ang Star Magical Christmas ng ABS-CBN ngayong gabi, 6 p.m. sa Okada, Manila at inaasahan nga na magsabay sa red carpet ang ating DonBelle gaya ng dati. Kaya naman ang taga-suporta ng DonBelle ay himlay na himlay na at talaga namang excited na para mamaya. At syempre si Belle Mariano ay kasalukuyan umanong naghahanda para nga sa naturang event at kasama dito ni Belle Mariano ang kanyang buong team. At mga kababli, spotted rin na nagdadala nga ng Jollibee si Belle Mariano taliwas nga sa sabi-sabi ng mga bashers, hindi na umano endorser si Belle ng Jollibee. Yan na muna ang update natin ngayon mga kababli. Stay tuned for more DonBelle updates. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.
Saan po kayo? Sa
Congratulations sa tao.
Thank you so much. I'm so excited to see the movie.
Yeah.
To go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond.